Wating Usman. Duterte! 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 Duterte!
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naa tay isa ka business sector nga mitambong sa atong panagtapok karon. Ako sang paistoryahon, no, ang atong kaubanan. Ako ning best friend ni si Benji Abdullah, no, Basir Abdullah, isa kini sa mga tao pod ni Senator Bato.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang gabi sa inyong lahat. Unang-una po, nandito po tayo para sa ating tatay, Tatay Digong. Siya po ang ating pinaghirapan dito upang maibalik dito sa lugar natin. Tayo po ay tumutulong lalo na kay Dep Osman at saka si Kap Wating Osman. Sila ay namumuno dito sa amin. Dito sa Davao City, Barangay 23 Mini Forest. Sana po makamtan natin ang ating iniisip na dapat si Pangulong Duterte ay maibalik sa ating lugar dito sa Davao City. Pasalamat lang tayo dito kasi siya ang isang matirang matibay na tumulong sa Muslim sa lahat ng mga nakatira dito sa Davao City. Mabuhay po kayo, Pangulo Tatay Digong, at mabuhay po ang ating Barangay 23, si Wating Usman at saka si Deputy Usman. Sa siya ang ating gumagabay sa ating lugar dito sa Davao City. Mabuhay po sa inyo lahat. Salamat po.
Ato mga kaigsunan nga mga Muslim brothers o ato mga kaigsunan nga mga Muslim sisters.
Assalamualaikum sa inyong lahat. Good evening. Never akong tuminig dito sa ganitong mga pagkakataon. Pero gusto kong nandito para malaman ng ICC, International Criminal Court. Yan ang alam namin na huling pinuntahan ni Presidente Digong, former Presidente Digong. Please, ICC, the Netherlands President, you have the obligation to bring back Duterte here in Philippines, particularly in Davao. We love him! We love Digong! Why? Why we love him so much? We, the minority of here in Mindanao, in Philippines. Pero nandito kami ngayon dahil sa kanya. Okay? 3 decades ago, ICC, this is no man's island. Pero At now, this is the biggest city in the Philippines. Look, napaka-peaceful. This city is so peaceful and secure because of him, because of his family. Now we want him back. Why Tatay Digong, ICC? Why Tatay Digong, how we call him? Tatay Digong, because he is a father to us. He is like a father to us. What is the father's obligation to the family? Diba? It is to secure the family. The first and foremost obligation of a father is to secure the family, the house. This Davao City is our house, and he fulfilled that obligation. There is peace and security here. You can walk here like this moment, like this 11 o'clock, midnight, ICC. Well, no one will harm you, even if you are a girl. Now, ICC, how did you get him here? Why did the administration of Marcos kidnap our president? Tell me. He is a father figure to us because he secured us. He gave us a home. Now he become the Philippines president, former president. Nakatikim po ng security and order ang buong Pilipinas dahil sa kanya. Alam niyo po, ang hobby ko ang mag-tour around the Philippines. Hindi ko na mabilang, siguro nasa 50 cities, municipalities from Luzon, Visayas, Mindanao. And this Davao City is the most peaceful. I can walk in any time of the night because of this man. And why did you bring him there? He just fulfilled his obligation, his duty as the president of the Philippines. He did not commit any wrongdoings. He did not violate the law. Why did you bring him back there? Bring us back, bring him back here, sound and safe. Please, here, sa lahat ng Pilipino dito na alam na naging presidente si Digong, nakatikim ng peace and security. COVID, dumaan tayo ng pandemic. Kung hindi siya ang presidente, ewan ko lang. Now we were so safe because of him. Now buhay tayo dahil sa kanya. Kasi kung ibang presidente yon, siguro lahat namatay na yung buong tao sa buong Pilipinas. Dahil siya, he has the willpower. May kamay na bakal to rule, to implement the laws.
Hindi siya natatakot sa mga may masasamang adhikain. Kaya he is a role model. Now ICC, tell me, a man who just fulfilled his obligation went to your court. How can I be inspired to rule if I cannot implement what is due, what is the law? Because I will be in the prison next. Come on, please, hear us. Thank you. Duterte!